Amen. Isa pong mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid. Welcome po to our daily program, Our Daily Bread. Kamusta po ang bawat isa? Amen.
Salamat po sa lahat ng nakiisa at nakisaya sa atin pong celebration ng Pastor's Month natin kahapon. At napakasaya po na makita ang bawat isa that uh, together we appreciate uh, na we value po yung atin pong mga minamahal na pastor. At ngayon po ay patuloy po natin silang isama sa panalangin dahil sila po ngayon ay papunta uh, ng Palawan naman upang i-celebrate po ang kanila pong Pastor's Appreciation para sa buong distrito po ng Rizal. Amen? Uh, sino, sino po ang excited na? Mga excited upang makinig po ng salita ng Panginoon sa umaga pong ito? Pwede po bang mag-comment ng Hallelujah? Amen? Yes? Sige po, tayo po ay patuloy po na manalangin sa atin pong Panginoon. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat Panginoon sa araw pong ito. We continue to glorify your name, Panginoon, sa mga sandali pong ito. At sa uh, amin pong gagawin na pakikinig po ng iyong pong mga salita, amin pong panalangin na patuloy po na pumasok ito sa amin pong mga puso at isipan, O Diyos, upang patuloy kami na matransform, Panginoon, ng iyong pong mga buhay na salita at makita namin yung mga bagay na dapat pong ayusin sa amin pong mga buhay. We continue to submit, Panginoon, ourselves into your will, into your words po, Panginoon, and Holy Spirit, continue to help us na maunawaan po ito pong iyong mga salita. Salamat, Panginoon, sa araw pong ito, and uh, patuloy po, po, Panginoon, kaming lumalapit din na patawarin niyo po kami sa amin pong mga nagawang kasalanan at pagkukulang. Ito pong aming dalangin sa pangalan ng aming pong Panginoong Jesus. Amen.
Welcome to our daily program, Our Daily Bread.
Amen. Welcome back po mga kapatid sa atin pong daily program, Our Daily Bread. And of course, I am inviting everyone po na patuloy po nating i-share itong atin pong live stream dito sa Facebook. Share na po natin yan. I-click na po natin yung share button at i-send po natin sa atin pong mga G Cs, sa atin pong mga pamilya, sa atin pong mga kaibigan, kaklase, sa lahat na po, upang mas malawak ang maabot po ng salita ng atin pong Panginoon sa araw pong ito. And for some of our announcements po, yan pa rin naman po yung atin pong mga patuloy na gaganapin. Uh, sa October twenty-six po, meron po tayong Women's Fellowship. On November nine, meron po tayong Men's Fellowship. And on the whole week of November ay atin pong Harvest Month for Operation John fifteen sixteen. And of course, ang pinakahihintay ng bawat isang atin pong twenty-fifth Workers Convention. So nagpasimula na po tayo na magbigay ng signature campaign sa atin pong mga kabataan. Kaya kung kayo po ay lalapitan at maglalambing po sa atin ng atin pong mga kabataan na ipagbigyan na rin po natin upang matulungan din po natin sila, uh, ma-help po natin sila sa kanila pong pang-registration for this Workers' Convention. So salamat po sa atin pong Panginoon. For this time, I would like to acknowledge the authority given to me by our pastors, Pastor Kim and Pastor Pia, to share the Word of God. Today, ang atin pong devotion ay galing po sa ating devotion kagabi from First Thessalonians chapter five, mga kapatid, verse one hanggang two. So ito po ay napapanahon sa atin, uh, lalong-lalo na ngayon, dahil sa lahat po ng ating nababalitaan, mga kapatid, mahalaga po uh, na makinig talaga tayo ng salita po ng atin pong Panginoon ngayon at matuto po ng mga dapat po nating gawin. Sabi po dyan sa verse one at two, mga kapatid, hindi na kailangang isulat ko pa sa inyo kung kailan magaganap ang mga bagay na ito, sapagkat alam na ninyo na ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad ng pagdating ng magnanakaw sa gabi. Sinulat po ito ni Apostol Pablo, mga kapatid, kung natatandaan niyo po yung akin pong uh, huling in-exhort, uh, discussing po yung First Thessalonians chapter one. Ito po ay sinulat niya para doon sa mga taga, taga-Tesalonica po, para palakasin po yung kanilang pananampalataya. Na noong mga panahong yun po ay dumaraan po sa matinding pag-uusig. Marami po sa kanila ang nag-aalala tungkol po sa huling araw, kung kailan po darating ang ating Panginoong Hesus at kung ano po ang mangyayari din dun sa mga namatay na mga mananampalataya. Kaya sa kabanata pong ito, mga kapatid, pinapaalalahanan po ni Pablo mga taga-Tesalonica na hindi po nila kailangang alamin ang eksaktong oras o araw ng pagbabalik po ng atin pong Panginoon. Kasi sa panahon po natin ngayon, ang dami po nating nababasa na sa ganitong araw darating ang Panginoon, sa ganitong uh, petsa darating ang Panginoon, pero walang katotohanan, mga kapatid, kasi sabi nga po dyan sa verse ay wala pong nakakaalam ng pagdating ng araw ng atin pong Panginoon. Amen po. Dahil ito po'y biglaan, hindi inaasahan at wala pong babala. Ibig pong sabihin, ang focus po ng Kristiyano ay hindi po sa paghula, mga kapatid, kung kailan po babalik ang ating Panginoon, kundi po sa paghahanda habang siya po'y wala pa dito. Sa gitna po ng mundo natin ngayon, na alam po natin na puno ng kasinungalingan, kasalanan, tinatawag po tayo ng talata pong ito na mamuhay po ng gising, malinaw at matatag po habang hinihintay ang araw ng atin pong Panginoon. Kaya ang atin pong title, mga kapatid, sa araw pong ito, ang pagdating ng araw ng Panginoon. So, pinag-uusapan na rin po natin yan, ano, mga kapatid, mahalaga na talagang mapakinggan po natin paano po tayo makapaghahanda sa pagdating ng ating pong Panginoon. Kasi kung titingnan po natin ang panahon ngayon, parang mas lalong nagiging malinaw, napapalapit na po talaga ang pagdating ng araw ng Panginoon. At hindi po natin malalaman kung kailan yan.
Marami na po tayong nakikita na nangyayari sa mundo, mga digmaan, mga kaguluhan po sa iba't ibang mga bansa, kabi-kabilang lindol, <laughs> maging dito po sa Pilipinas, no? Mga kalamidad po na sunod-sunod. Paglaganap po ng kasalanan at kawalan po ng uh, pagkatakot ng marami pong tao sa atin pong Panginoon at yung mga tao po na mas pinipili yung kasamaan kaysa kabutihan. Lahat po ng ito ay mga paalala ng sinabi po ni Jesus ay totoo, mga kapatid, kasi talagang totoo naman ang sinasabi, ang lahat ng sinabi ng ating Panginoong Jesus. Ano po yun? Na darating siya at darating po siya sa oras na hindi po natin inaasahan. Tulad po ng sinabi ni Apostle Paul sa mga taga-Tesalonica, ang araw ng pagdating ng Panginoon ay tulad po ng pagdating ng magnanakaw sa gabi. Hindi po ito magbibigay ng abiso. Amen? Magbibigay ba ng abiso yung magnanakaw? Ay, magnanakaw kami. <laughs> Hindi po. Wala pong warning kapag darating yung magnanakaw. And of course, wala pong second call. Kaya ang tanong po ngayon mga kapatid sa atin na ito, hindi po yung tanong na kailan siya darating, kundi handa po ba tayo kapag siya ay dumating? Dahil malinaw po yung point ni Pablo dito sa atin pong binabasa, ng tunay po na Kristiyano ay hindi naghuhula, kundi naghahanda. Kaya ngayon pong umaga pong ito, ngayong araw pong ito, pag-usapan po natin yung napakahalagang tanong na ito. Paano natin mapaghahandaan ang araw ng pagdating ng Panginoon? Paano nga po ba natin paghahandaan ang araw ng pagdating ng ating Panginoon? Una po mga kapatid na kailangan po natin gawin ay kailangang manatiling gising. Gising na po. <laughs> Ayan. Sabi po doon sa First Thessalonians chapter five verse six, kaya nga, kailangan tayo manatiling gising, laging handa. Marami po sa atin ang nabubuhay ngayon na parang hindi na po darating ang Panginoon. Opo, marami siguro sa atin, alam natin sa isip natin na babalik siya kasi napakinggan natin sa isang preaching o napakinggan natin kung saan man. Pero sa puso po natin at sa atin pong mga gawa, parang hindi na po tayo naniniwala. Kasi busy tayo sa trabaho, busy tayo sa pamilya, busy po tayo sa buhay, sa mga plano po natin. Wala naman pong masama doon mga kapatid. Pero kung minsan po, sa sobrang pagkaabala natin, tulog na pala tayo spiritually. Tulad po ng mga alagad ni Jesus dun sa hardin ng Gethsemane, kung inyo pong natatandaan, habang siya po ay nananalangin, si Jesus, sila naman po ay natutulog. Ganyan din po minsan ang Kristiyano ngayon, gising sa mundo, pero tulog sa presensya ng Diyos. May mga panahon din po siguro sa buhay natin na ganun, mga kapatid, no? Dati, mainit sa panalangin, laging excited sa church, punong-puno ng apoy. Pero dumating yung mga alalahanin, mga pressure, mga tukso. Kaya ang nangyayari, unti-unti pong lumalamig. Parang kandilang nauupos, hindi po biglaan, pero dahan-dahan. Hanggang isang araw, marirealize mo na lang, Lord, parang hindi na ako katulad ng dati.
Kaya nga po napakahalaga mga kapatid, ito pong paalala ni Pablo sa atin. Ano pong sabi? Manatiling gising. Ibig pong sabihin, huwag po tayong maging kampante. Dahil ang pagiging gising po ay hindi lang po basta gising yung mata, yung mulat yung mata. Hindi po yan yung ibig sabihin yan. Kundi dapat po alerto ang ating mga puso. Alam mo kung saan ka dapat tumayo. Alam mo dapat kung kailan ka mananalangin. Alam mo kung kailan ka dapat umiwas. Sabi nga po sa Romans chapter thirteen verse eleven, gumising kayo sapagkat ang kaligtasan ay mas malapit na ngayon kaysa nung una tayong sumampalataya. Sabi nga rin po, the Christian's sleepiness is his greatest danger. Kasi kapag tulog ka, hindi mo alam kung anong nangyayari. Ganyan po pagtulog. Hindi mo alam kung may kaaway nang dumarating. Pero pag gising ka, alerto ka sa galaw ng Diyos. Aware ka sa mga ginagawa ng kaaway at handa kang lumaban sa pananampalataya. Ang pananatiling gising po ay tanda ng pagmamahal. Kapag mahal mo si Jesus, si Jesus Christ mga kapatid, ayaw mong mahuli ka niyang natutulog. Gusto mong lagi kang handa. Gusto mong marinig mula sa Kanya, well done, my good and faithful servant. Kaya mga kapatid, tanong ko lang po sa bawat isa, gising ka pa ba o tulog ka na? Baka gising ka sa trabaho pero tulog sa panalangin. Baka gising ka sa mga balita pero tulog sa kanyang salita. Ngayon, sinasabi po ng Lord sa atin, gising ka na ulit. Habang may oras pa, manatili po tayong gising, manatiling handa, at manatiling tapat hanggang sa pagdating ng atin pong Panginoon. Pwede po ba nating sabihin dyan sa comment section, gising? <laughs> May exclamation point. Gising. Amen? Pangalawa po mga kapatid, paano natin mapaghahanda ng araw ng pagdating ng Panginoon? Pangalawa po ay kailangang malinaw ang pag-iisip. Kailangang malinaw ang pag-iisip. Sabi po sa verse eight, yung una pong uh, sentence, sabi po doon, ngunit dahil tayo sa panig ng araw, dapat maging malinaw ang ating pag-iisip. Isa po sa mga dahilan kung bakit marami pong Kristyano ang nadadapa sa kanila pong pananampalataya. Take note mga kapatid, ay dahil nagiging malabo po, malabo na po ang kanilang pag-iisip. Kapag malabo po ang isip kasi natin, hindi natin alam kung ano ang tama o mali, kung ano ang dapat po nating piliin, o kung sino po ang dapat sundin. At minsan, kahit alam po nating mali, pinipili pa rin natin. Kasi nga, malabo na ang isip at ang puso na lang po ang sinusunod. Para pong isang driver yan na nagmamaneho sa gitna po ng makapal na fog. Sino na pong naka-experience sa inyo niyan mga kapatid na o kahit pasahero lang po kayo nung uh, may nagda-drive sa inyo na uh, nasa fog. Kahit gusto po ng driver na makarating ng maayos, mahirap po dahil hindi niya po makita yung daan.
Ganyan din po yung malabo kapag malabo po yung isip natin, mga kapatid. Gusto nating magpatuloy sa pananampalataya pero hindi natin alam kung saan tutungo dahil natatakpan ng takot, ng tukso o ng sarili po nating mga kagustuhan. Kapag hindi malinaw po ang ating mga isip, madali po tayong malinlang, madali po tayong mapagod, at madali po tayong sumuko. Kaya nga po sabi ni Apostle Paul, dahil tayo sa panig ng araw, dapat malinaw ang ating pag-iisip. Ibig pong sabihin, hindi tayo nabubuhay sa dilim. Tayo po ay mga anak ng liwanag, kaya dapat malinaw kung sino po yung sinusunod natin. Sabi nga, a clear mind means a mind that is fixed on Jesus Christ. Hindi po ito basta positive thinking lang na iisipin mo yung mga magagandang bagay. Kundi ito po ay yung tinatawag nating Christ-centered thinking. Sabi nga po sa Romans chapter twelve verse two, no? Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaang baguhin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Christ-centered thinking. Kapag malinaw ang isip mo, hindi ka basta-basta nadadala ng emosyon o opinion ng iba kasi alam mo kung ano ang totoo ayon sa salita ng Diyos. Sabi nga po, a Christian mind is not a mind without thoughts, but a mind filled with God's truth. Ang malinaw po na pag-isip ay bunga ng tamang relasyon sa atin pong Panginoon. Hindi po ito basta galing sa talino, kundi sa pagkakaroon ng disiplina sa panalangin, sa pagbabasa ng kanya pong mga salita, at sa patuloy na paglapit sa Kanya araw-araw. Ang malinaw po na pag-iisip ay tumutulong sa atin para makapagdesisyon ng tama, para po makaiwas sa kasalanan, at para po manatiling focus sa mga bagay na tunay na mahalaga. Kaya kapatid, kung ngayon ay parang magulo yung isip mo, amen? Hindi ko naman po kayo patataasin na dyan, ano? Pero kung nandyan po tayo sa ganyang estado, kung di mo na alam kung saan ka tutungo o anong tama sa harap ng Diyos, lumapit ka ulit sa liwanag. Si Jesus ang nagbibigay ng kalinawan sa isip po natin na nalilito at ng direksyon sa puso po nating napapagod. Tanong ko po sa bawat isa, malinaw pa ba ang isip mo sa harap ng Panginoon o baka nababalot na ng mga bagay ng mundo? Ngayon, ngayon narinig po natin itong salitang ito, pinapaalala po sa atin ng atin pong Panginoon, mga kapatid, na anak, ikaw ay tagaliwanag. Maging maliwanag ang isip mo. Kaya bago pa po dumating yung araw ng Panginoon, mga kapatid, hayaan po natin na siya muna ang maglinis at magpalinaw ng atin pong pag-iisip. Pwede po ba nating sabihin dyan sa comment section? Malinaw. Yan. Malinaw. Panghuli po mga kapatid, paano po natin mapaghahandaan ang araw ng pagdating ng atin pong Panginoon? Pangatlo po ay kailangang maisuot ang baluti ng pananampalataya at pag-ibig.
Ayan. Yan po yung mga kailangan nating maisuot. Sabi po dun sa verse eight, isuot natin ang baluti ng pananampalataya at pag-ibig at isuot ang helmet ng pag-asa sa pagliligtas na gagawin sa atin ng Diyos. Mag-focus po muna tayo dun sa una, yung baluti ng pananampalataya at pag-ibig. Marami po sa atin yung hindi napapansin kung gaano kalakas na po yung labanan na nangyayari po sa atin araw-araw. I'm not talking po about sa laban ng katawan, kundi sa laban po ng pananampalataya. Kapag hindi po tayo handa, madali po tayong masugatan, madali po tayong manghina, at minsan, madali po tayong sumuko. Tulad po ng isang sundalo na pumapasok sa digmaan nang wala pong suot na baluti, na defense. Ganun din po yung Kristiyanong hindi nakasuot ng pananampalataya at pag-ibig. Madaling tamaan ng mga palasong gawa ng takot, tukso, at pagdududa. Isipin po natin yung isang sundalo. Imagine lang po natin mga kapatid. Sundalo na lalaban po ng walang protection. Isipin nyo lang po. Sa unang atake pa lang po yan, sigurado. Kapag inatake yan ng kaaway, siguradong babagsak yan. Ganito rin po sa ating spiritual na buhay. Kapag hindi natin po isinuot yung baluti ng pananampalataya muna, madali po tayong tumakbo, papalayo doon sa kalaban. Kapag wala po tayong baluti ng pag-ibig, mabilis po tayong mainis, masaktan, at maghiganti. Kaya po sinasabi ni Apostle Paul sa atin sa Ephesians chapter six verse sixteen, sa lahat ng ito ay gamitin ninyo ang kalasag ng pananampalataya upang mapatay ninyo ang lahat ng nagliliyab na palaso ng masama. Ibig pong sabihin, ang pananampalataya natin kay Kristo ang nagsisilbing proteksyon laban sa mga kasinungalingan ng dyablo, habang ang pag-ibig naman po ang nagpatat- nagpapatatag sa ating loob para magmahal kahit mahirap, magpatawad kahit po masakit. Pananampalataya po ang nagtatanggol sa ating isip mga kapatid, habang ang pag-ibig naman po ang nag-iingat sa atin pong mga puso. Yung dalawa pong ito ay hindi lang po dekorasyon <laughs> sa atin pong buhay bilang Kristyano, kundi sandata ng kaligtasan. Kapag suot po natin ang mga ito, hindi po tayo basta-basta natitinag. Kahit anong unos, kahit anong tukso, kahit anong sakit, nananatili po tayong matatag dahil alam po natin si Kristo ang ating tagapagtanggol. Kaya mga kapatid, habang papalapit yung araw ng Panginoon, tanungin po natin yung ating mga sarili. Suot ko ba yung baluti ng pananampalataya at pag-ibig? O baka naman araw-araw akong lumalaban sa buhay ng walang sandata? Huwag po nating hayaan, abutan po tayo ng araw ng Panginoon na hindi handa. Isuot po natin ang ating pong pananampalataya kay Kristo at hayaan po natin ang pag-ibig niya ang maging proteksyon ng atin pong mga puso. Amen po ba? E for the last time, pwede po ba natin isunod dyan sa comment section? Isuot Amen? Isuot ang pananampalataya, isuot ang baluti ng pag-ibig. Mga kapatid, darating po ang araw ng Panginoon. Hindi na po natin pwedeng pigilan yan. Hindi po natin alam kung kailan, pero sigurado po, darating ang araw ng Panginoon. Walang makakaalam kung kailan. Tulad po ng magnanakaw sa gabi, ito'y biglaan, hindi inaasahan, and it will reveal us kung sino po talaga yung handa at kung sino yung hindi. Kaya habang may oras pa po mga kapatid, ito na po ang panawagan para sa atin na manatiling gising, malinaw ang pag-iisip, maisuot ang baluti ng pananampalataya at pag-ibig. Huwag po tayong matulog sa gitna ng digmaan. Huwag nating hayaang lamunin tayo ng kasalanan at katamaran. Sa halip po, manindigan tayo sa liwanag. Mamuhay tayo ng may layunin at maghintay po ng may pananampalataya. Ang araw po ng Panginoon na hindi dapat katakutan, kundi dapat magbigay po ito ng kagalakan sa atin. Kaya bago pa po dumating yung araw na iyon, siguraduhin po natin sa bawat gising po natin, bawat desisyon, sa bawat hakbang ng atin pong mga buhay, nakikita po ng Diyos na tayo ay handa. Amen po ba? Sige po, palakpakan po natin ang atin pong Panginoon. Ngayon po ay Monday at ang atin pong prayer focus for today, ang atin pong relationship sa atin pong Panginoon. Tayo po ay manalangin mga kapatid. Panginoon, salamat po sa araw na ito. Thank you for revealing us your word, Panginoon. Yung katotohanan po na ikaw ay darating minsan isang araw, Panginoon, para tubusin, Panginoon, ang mga mananampalataya at magbigay, Panginoon, ng judgment doon sa mga hindi sumampalataya, Panginoon, sa iyo. At salamat po for reminding us na may mga kailangan kami, Panginoon, gawin upang maging handa, Panginoon, sa iyo pong muling pagbabalik. At hayaan mo po na ang bawat uh, mensahe na ito ay manatili sa amin pong mga puso at lagi po naming maalala, Panginoon, upang uh, sa mga panahon, Panginoon, na hindi ka pa po bumabalik, ay nagagawa namin ang mga bagay na ito at naipapakita namin, Panginoon, yung isang buhay na nagbibigay kaluguran sa iyo. Pinapanalangin ko, Panginoon, ang relationship ng bawat isa, Panginoon, sa iyo. Ito yung makita naming priority, top priority, Panginoon, namin sa amin pong mga buhay. Na kung anuman yung inaalok, Panginoon, ng mundo, na kung anuman na parang mahalaga, nagbibigay halaga, Panginoon, sa amin, ay hindi namin maipagpalit, Panginoon, una sa lahat, ang iyo pong presensya, ang iyo pong kaharian.
At manatili, Panginoon, sa amin yung courage, Panginoon, tapang ng pananampalataya, O Diyos, na patuloy pong harapin ang lahat ng mga sitwasyon na amin pong nararanasan sa buhay pong ito at manatili, Panginoon, sa iyo pong presensya. Salamat, O Diyos, patuloy ka naming pinasasalamatan sa mga oras na ito sa pangalan ng amin pong Panginoong Jesus. Amen. In the name of our Lord Jesus Christ, mga kapatid, together with our pastors, Pastor Kim and Pastor Pia, and our technical operator po, Kuya Jesse. My name is Pastor Rentel. This is D F C C I, Solid Family, Solid Family, D F C C I. Pagpalain po ang bawat isa.